Hi guys! Kauwi ko lang galing lots guys. Nagbihis na ako kasi mainit. Masyadong maraming pawis. Mag-haul na ako sa napamili ko. Pakita ko sa inyo. Guys, ang nabili ko, tatlong boxes. Apat na cellophane. Isa, dalawa, tatlo, apat, at dalawang bundle. Ayan, nakapamili ako ng konti guys para sa ating maliit na store. Ito, nabili ko sa ano guys. Oh, mga thread sewing kit.
Binilhan ko si kuya ng ano, slipper niya. Kasi pag maglaba ng sa ano guys, maglaba siya sa banyo, nakatiniil, nakapaa, masakit ang ano yan, malamig. At saka bumili ako ng yellow pad kasi naubos na yung yellow pad ko. May naghahanap, dalawang pad lang. At ito, mga suklay. Ayan, ang cute. Mga suklay. Tatlo lang. Kasi matagal naman yan maubos. At ito, mga Cutex. Cutex battery. Hair clip. Hair clip na may ribbon. Yan na guys, ang nabili ko. Hair clip na may ribbon. Oh. Magkano to? 30 pesos. Binta ko to ng 35. Cutex, Tampax, battery, suklay, sewing kit. Sewing kit. <laughs> Hilo. At saka mga chichirya. Ito. Ito guys, 30 pieces nang kinuha ko ng GC. Marami na kasi madali maubos. Ito. Tuloy na tayo guys sa ating video. Mahirap man mag ano ay, walang videographer. <laughs> Sandali. Hindi pala naka-video. <laughs> Ito guys, apat na boxes na katol. Rexona, pink and blue. Guard shampoo na 11 plus 1. Alcohol at saka Sisters na panty liner. Ito. May hotdog ako kanina guys, 1 kilo. Doon, nilagay ko na sa ref. Kasi pagdating ko dito na ano ako, nalubat. Ito, this oh, orange. Wakto na Coke. Dalawa ito guys, nasa box ang isa. At mga crispy mix. At iba't ibang chichirya. Ayan, chichirya pa rin.
Ito guys, Happy Large. Wala silang by 12 at saka by 30s. By 4 lang. Bread box. Bulad. Hansel na crackers. Pita. Kasi naubos na ang aking mga ganito na pagkain. Ay! Tuloy na tayo guys. Kanina guys, na full storage ang aking cellphone. Bumili ako nito guys, oh. Ito. Chuckie. Candy. Ginisa. Bulad. Ito. Ito na tayo sa box. Ayan. Lollipop. <laughs> Milo. Swak. At ito, nakita naman ito sa video kanina guys, no? Select, Royal, Sprite, 1.25, at sugar 1/4, bali 2 kilo. Kasi ang malakas dito kasi guys, kasalo ko, kasalo at saka Coke Litro, pero wala man akong, yung buti ko kasi kunti na lang, anim-anim na lang naiwan. Ito, lapad, 4 na piraso. Isa na naman. Ay, nasaan ang gunting? <laughs> Oh my goodness. Oh, diba? Yan guys. Ito pa, isang candy. Ajinomoto. Ay, ayan oh, malakihan. Ito, Jiggles. Ay, kunti lang guys kasi Cloud9 Classic. Waprets. Odong Special. Sweet Joy. Aha. First, dalawa. Kaya pala mabigat kasi nandito ang mga ano, pulburon, dalawa. Fresh.
Mentos. Yaki. Yaki bubble gum. Chicken cubes. Ice pop. Ito mga mabigat guys. Mga ganito. Naputol man ang video guys. Napuno na full storage na manggod ko ba. Nandito ang ibang dilata guys. Century Tuna, 555, mga tausi, cowbell, toyo, sugar, at mga cobra. Bye! Thank you for watching. Kung sinong hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Bye! Wala po na.